Mga ka-Republic, kahit hindi nakuha ng Gilas Pilipinas ang minimithing slot sa Paris Olympics ay malaking tagumpay pa rin ang kanilang naibigay sa bansa. Samantala, matatahimik na siguro ang mga bashers na nambabash kay Japeth Aguilar. Sinupalpal ni Tim Cone ang mga bastos na haters na kumukudang hindi raw maganda ang naging performance ni Aguilar sa nagdaang Olympic qualifying tournament. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, kahit mga fans ng ibang team sa Latvia ay humanga sa husay na ipinamalas ng Gilas Pilipinas. Tinalo nga nila ang Latvia at nakasalta sila hanggang sa semifinals. Natalo lang tayo sa kupunan ng Brazil. Pininpoint ng Brazil coach na kailangang bantayan ng mahigpit si Justin Brownlee. Alam ni Alexander Petrovic kapag nakuha ng Gilas naturalized player ang rhythm ay mahihirapan na silang pigilin ito. At napigilan nga nila ang PBA 3-time best import. 15 points lang ang naging puntos ni JB, kasama na rito ang 3 puntos lang sa second half. Ngunit sa kabila nito, nakuha ng ating naturalized player na mapasama sa All-Star 5 dito sa Olympic Qualifying Tournament. Kasama rin sa All-Star 5 sina Richard Lomas ng home team Latvia, Jeremiah Hill ng Cameroon, Leo Mindel ng Brazil at si Bruno Caboclo na siya ring tinanghal na tournament MVP. Laban sa Gilas ay napabura ng husto si Bruno Caboclo dahil na-injured si Kai Sotto. At marami ang nagtatanong, magiging ganoon pa rin daw kaya kadominant si Caboclo kung nakapaglaro ang 7'3" Pinoy. Marami talaga ang nanghihinayang sa chance. Dalawang panalo na lang sana ang kailangan natin at biyaheng Paris Olympics na sana ang ating national team. Pero ganun talaga ang laro. Kasama sa kalaban ng lahat ng team ang injury sa kanilang mga players. Bago pa man lumipad patungong Europe ang Gilas ay naging problema na ang injury sa manipis nilang roster. May back injury si Scottie Thompson na isa ring dahilan kung bakit bagsak ang kanyang performance sa All-Filipino Conference sa natapos na PBA 48 season. Hindi rin nakajoin ang big man na si AJ Edu na magpapatibay sana sa frontline ng Gilas. Nasubukan na ang husay ni AJ Edu sa Hangzhou Asian Games. Magbibigay sana siya ng discomfort kay Bruno Caboclo.
Ito naman ay pagwi-wishful thinking lang natin. Pero kung nagkataong healthy lahat ang mga player ni Coach Tim Cone, malaki ang chance na tayo ang sasalta sa Paris Olympics. Pero sabi ko nga, ang players injury ay kasama sa kalaban ng bawat kupunan at narito pa lang sa Pilipinas ay problema na yon ng Gilas. Nadagdagan nga ang nasa injury list ng kaldagi ng Georgia player si Sotto, tapos ay dinaganan pa ala wrestler ng isang kalaban. Sinadya ba? Kitang-kita na sinadya. Kaya nga natawagan ng unsportsmanlike foul si Thomason. Anyway, napag-uusapan lang naman, wala na tayong magagawa pa. Dapat magpasalamat ang Brazil sa kupunan ng Georgia. Inerase ng mga ito sa equation ng isang player na magiging malaking sagabal sana sa kampanya ng Brazil. Anyway, dahil nga sa naunang injury ni AJ Edu, kaya isinama ni CTC si Japeth Aguilar sa lineup ng Gilas. Ayaw nga raw nitong pumayag noong una pagkukwento ni CTC. Gusto raw ni Japeth na gugulin na lang ang PBA off-season sa piling ng pamilya nito, lalo't kasisilang lang ng pangalawang anak nila. Nakailang pakiusap daw si Tim Cone bago napapayag si Japeth. Kaya wag raw sisihin ang kanyang Ginebra player. Nagsakripisyo na raw ito para sa bayan. Ikinukuda ng mga bashers yung dalawang big turnover ni Aguilar kontra sa Brazil. Kasama rin yan sa laro. Oo nga, may sistemang sinusunod, ngunit alalahanin natin, ang sistemang yan ay ginugulo ng depensa na pag successful ay nagre-resulta nga ng turnover. Sa ex dating Twitter, may nagkomento pang ayaw na raw niyang makitang nakasuot ng Gilas jersey si Japeth Aguilar. Ang galing! Parang sa sariling bulsa niya nang galing ang budget ng Gilas.
Gunggong! Barilin kita sa mukha!
Kahit hindi natin nakuha ang slot sa Paris Olympics ay successful pa rin ang kampanya ng Gilas. Tinalo nila ang number 6 Latvia at pinatalsik ang number 23 Georgia. Simula pa lang ito ng kampanya ng ating national team. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panonood. Shoutout sa iyo, Reneto Opiala. Yes, malaking bagay si Kai Sotto. Shoutout din sa iyo, Juliet Cinco. Yan ang hinihintay ng mga buzzers. Alexander Calderon, shoutout sa iyo, idol. Lumabas na ang ilan dyan.
Erwin Santiago, yes, babawi tayo. Sure yan sa susunod. Sa iyo rin, Norman Flores, good day idol. God bless din sa'yo. Sa iyo rin, Crescenciano Vidal, shout out idol. Salamat sa panunood. Sa iyo rin, Jonis De Asis, long time no look. Mabuti na andito ka, shout out. Sa iyo rin, Papa Kiko. At sa iyo, Michael D. Salamat, salamat idol at nandyan ka. Carlos Sani Dacles at sa pamilya mo, shout out sa inyo. At sa iyo, Rosemary Juan. At sa iyo, Bia, happy watching. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.